Nandito na ulit ako sa Saudi, guys. Tapos ng bakasyon ko dun sa Pilipinas. Back to reality na ulit. Kakain muna ako dito. At ito yung aking ulam. Kanin, may sabaw tayo. Sabaw lang yung ating ulam. <laughs> Kasi unang dating natin, tatamad pa tayo magluto. Tapos wala pa pala akong bigas at saka ulam. Kaya ang ginawa ko, humingi muna ako doon sa ano, humingi muna ako ng bigas doon sa kakwarto ko. Di kaso wala yung kakwarto ko, kaya kumuha na muna <laughs> ako. Hindi na muna ako nagpaalam. Dito muna ako sa bigas nagpaalam. At saka may sabaw din yung kakwarto ko. <laughs> May ulam siya, kaya kumuha na lang ako din. Pero sabaw lang kinuha ko kasi na para di masyado nakakahiya. <laughs> Kaya sabaw lang muna ang aking ulam ngayon, guys. Back to reality na. Tapos na magpakasarap doon sa Pilipinas. Inubos na yung perang binakasyon. <laughs> Ngayon, back to reality na. Sabaw ng ulam ulit. Ngayon dito sa abroad, kung hindi minsan sabaw ang ulam, mga noodles at saka sardinas.
Kalas na. Ganyan lang, guys. Pang sundalo lang ang kain.